Nauna na pong sinabi na itong si Gadon na ilalampaso ni Attorney Leni Robredo etong si Sara Duterte sa twenty twenty-eight kung sakaling sila ang magtapat sa eleksyon sa pagkapangulo. Totoo ba yan? Abay, maganda yung binigay na rason dahil uh, sa case daw ni Sara Duterte kaya nanalo bilang Vice President ay dahil nga sa boto naman ng mga loyalista. At kung tanggalin daw yan, ay siguradong walang mapapala etong si Sara Duterte. Abay, bukod dyan, binalikan rin po na itong si Gadon ang pagkapanalo naman ni Digong noong twenty sixteen. twenty sixteen, nanalo si Digong dahil sa mga trolls, di ba? Diyan nagmula yun eh, yung mga propaganda na talagang trinabaho ng kampo na nga na itong si Digong. Pero naniniwala rin anong si Gadon, Bobo Gadon. O, di ba? Minsan parang gusto mong maniwala rin kasi sa mga pahayag ni Gadon, mukhang may posibilidad talaga, mukhang kahit papano ay may katotohanan. Sabi niya, kung tutuusin daw, etong si Digong ay hindi mananalo noong twenty sixteen kung hindi siya sinuportahan ng mga Marcos. So ayan, Sumbatan is the name of the game. Ayan na. Pero yun nga, baka posibleng ibalik din ng mga Duterte na hindi rin sana nanalo etong si Marcos Junior kung hindi sinuportahan ng mga diehard. Posible rin yon. Talagang nagsanib puwersa lang itong mga ito, nag-alyansa lang para sa eleksyon. Pero hindi sila naging or nagsanib puwersa, nakipag-alyansa sa bawat uh, kampo para sa ikauunlad ng ating bansa. Mainly for the election lang talaga. Tingnan niyo po, pagkatapos na pagkatapos ng election, unti-unting nagkawatak-watak itong unity team na ipinagmamalaki nga na itong mga kampo ng mga Duterte at mga Marcos. Ganyan po ang nangyayari sa politika ngayon dito sa atin. Pagdating ng eleksyon, kunwari ay may unity itong mga honghang na politiko na ito. Nagsasanib ang kani-kanilang mga political party. Yun lang. So yun, mga Marcos loyalist at mga Ilocano, kung wala daw yung mga boto ng mga yon ay siguradong wala ring nahita etong si Digong. Kulang ang impluwensya daw na itong mga Duterte para manalo noong twenty sixteen kung hindi siya dinala ng mga Marcos votes. So ayan, malaking utang na loob ba ito? So mukhang ganun din naman. Ginawa rin daw yan ng mga ng mga diehard kay Marcos Junior Ay kung wala daw ang boto rin ng mga diehard ay siguradong hindi rin naupo. At uh, napunta sigurado kay Attorney Leni Robredo ang Malacanang. Matindi, no? Matindi ngayon yung um, panunumbat, matindi ngayon yung um, yung tipong binabalik yung mga posibilidad kung hindi nagkaganito ang sitwasyon halimbawa, at binibisto na talagang hindi karapat-dapat ang mga katulad nila na maging leader. Ba naman, kung hindi nagsanib puwersa talaga itong mga ito ay siguradong inilampaso rin noong nakaraang eleksyon ang UniTeam. Gano'n naman po eh. Gano'n naman eh. So tignan natin ngayong twenty twenty-eight kung may katotohanan na ito pinagsasasabi na ito ni Gadon. Pero sa kabilang banda, makikita mo na may posibilidad talaga. Good luck!